Good morning, guys! So today is April thirtieth and it's my birthday! Hi! Good morning po! Kakagising lang namin ni Panyo. Hi po! Good morning! Yan. Kaya kung may makikita kayo mga muta-muta dyan, tsaka magulo yung buhok namin, ah, disregard nyo na lang yan. <laughs> Good morning po, people! Yan. So, as usual, lalabas na kami para maghikay ng almusal. So, yun lang. See you guys later. Okay, so yun. So, nakikita nyo, nakalabas ako. Sobrang nakakapanibago pala talaga lumabas. Walang mga, konti lang yung tao. Mga ilan-ilan pa rin mga tao, pero hindi na kagaya ng dati. Gaya nito, sa palengke, wala nang tao. So, balikan ko kayo guys pag nandun na ako sa Puregold. Tignan natin kung anong sitwasyon doon. Okay, so bye! Okay, so nasa loob na ako ng Puregold. Walang kat- meron naman pero konti lang. Mga tao. Okay, so unahin ko muna yung panghanda. So yung noodles dito, yan, wala na yung mga pansit canton. Kokonti na lang. Yan, sa mga cup noodles, meron pa naman. Sensya ka na, sensya na kay guys kung magulo, nahihiya kasi ako. <laughs> Kasi ito pala napapamili ko. So, sa meat section, marami pa naman. Ay! Bumili lang ako barbecue, panghanda ko din. Yan. So, tapos na ako. Babayad na lang ako. Yan, ito lang yung nabili ko. Soft drinks, barbecue, Shanghai mix, yan, mga pulbo. Para sa handa namin ni Papa. So, ma-, hindi na siya ganun kahaba. Dati yung pila nito maabot dun sa may, dun sa dulo pa. Yan, tas may social distancing din. So, sana mabilis lang. Bayad muna ako, guys. Yan. Pangatlo ako sa pila, ang tagal. Konti lang naman yung pinamili ko. Konti lang din yung tao. Yan lang.
Hindi ako makapag-video ng maayos kasi ang daming tumitingin, nakakahiya. Baka isipin na babaliw ako. So, hanggang ngayon nakapila pa din ako. Ang tagal kasi. So, nangangalay na ako. Yan lang naman pinamili ko, wala yung mga essentials namin. Si kuya na kasi nag-grocery kasi hindi ko kaya yan. Mabigat pa sa akin yun eh. Eh, bawal magsama. Kaya yan lang muna.
One hour later.
Hi guys! So, nakauwi ako ng buhay and safe. So, ang ingay ni ate no. So, yan. Naligo na ako. Pag uwi ko, din ako pumasok sa bahay. Diretso na ako dun sa backyard. Char! <laughs> Ito yung pinamili ko. Ayan. So, kung nakikita nyo, nandito lang siya sa labas kasi i-disinfect pa namin yan. Hindi. So, ito. Ito lang naman mga nabili. Mahirap lang naman kami. Ayan! So, ang mga pinamili ko ay lumpia wrapper, marshmallows, tinapay, ayan, mga essentials. Ito, mga kukutin lang yan. Asukal na puti, at butter. Yung butter kung tunaw na. Tapos ito naman yung mga frozen goods kanina. Ito yung barbecue hotdog ulit sa birthday party natin ngayon. At more barbecue. Yan. Tapos, last but not the least, ang ating Shanghai mix na ready-made na. Babalot na lang. Ah, meron pa pala. Yung ating pangmalakasang soft drinks. Yan. So, tatlo yung binili ko kasi mga matatakaw sa soft drinks. Yan. Ang mga tao pagka-birthday. Tapos ito, mga kutkutin lang. Cloud nine. Berry berry. Tsaka ito yung kalkis ni Ai. Naawi kanina.
Yellow.
So, yun lang. Yun lang naman nabili ko. Mag-iihaw na kami. So, update sa ating birthday. Nag-iihaw na si ate ng barbecue. Tapos ako magbabalot ako ng Shanghai. Bumili na ako ng red, red, ready, ready-made kanina. Babalot na lang. So, pasensyahan niyo na kung magulo yung buhok ko. Naligo agad ako pagdating ko kasi di ba galing ako sa labas. So, disinfect. Nagbilad din ako sa araw. Para siguradong safe tayo. So, gagawa ako ng mix. Yung pamahid. Pamahid sa barbecue. Ayan. Ketchup.
Hi, Ate! So, mga pamangkin ko naliligo. Apphia, oh! Uy, bababasa daw siya. Ano ba daw? Okay, so habang nag-iihaw si ate, magbabalot muna ako ng Shanghai. Okay, so update. Luto na yung ating hotdog. Magtutuhog na. At ang ating taga ang tuhugista natin. Yan, si ate ulit. Ay ate, kotang-kota ka na ha, char. So ito yung ating mga handa nation. Pansit malabon or palabok, kung ano man yan. Spaghetti at barbecue. Tapos pichi-pichi ng ambers. Yan. Tapos yung binabalot ko kanina, dito na. Piniprito na. Yan. So ito na yung binalot ko. Kinat ko lang siya sa gitna para siya masyado mahaba. Ito may nagpiprito dito. Sunog na to. Baliktarin ko lang siya, guys. So, ang dami nang nagawa. Yan. Tapos ito, yung remaining hot dogs. Yan na lang naman. Tapos kakain na kami. Yay! Yay! So, yan na siya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Sino yung
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Hindi siya yung may birthday, ikaw.
Ah, pa, blow na pa!
Okay, blow.
Na pa, blow na pa.
Pa, blow, blow.
Blow na pa, gano'n. Dito mo to.
Ah, dali, mamatay na.
Game na.
Apa, blow na
Oh.
One,
pa.
One, two,
Sabay.
two, three.
three.
Uy! Oh, yan sa'yo naman!
Ay, sa'yo pa, blow mo pa.
One, two, three.
Huwag ka naman mawas ka, ano?
One,
Pa, blow mo!
Ang gaganda, oh.
Pa!
Pa, mas maganda yun,
Ikaw na nga mag-blow nga.
Ang lalaki, ang gaganda, oh.
no? Okay na, game, game. Blow mo na.
one, oo.
Tatlo yan, meron pang
Pa!
One,
Blow, ay na, blow na.
One, two.
One, two, ipa mo na.
one, two, three. Gano'n gano'n, uy.
Ayan,
Ayan.
Ayan na, oh.
ayan, ayan.
Game, one,
One.
Pustiso mo, baka mahulog, ha?
two.
Di pa mo
Ayan na.
Ay, sarap, ang liit, oh.
Ipa mo na, ipa mo na. Ayan.
Blow mo na, blow, blow.
Ang tagal naman, ano ba naman to?
Ikaw na
One,
Uupo na siya.
na.
Oo.
Blow mo na pa.
Three.
Yay! Galing ni Mama.
Yay! Kakain Yay!
O, halika na, kain na.
Okay, so kakain na kami. So, salamat sa mga bumati sa akin ng happy birthday sa Facebook, yung mga nag-P M, ganon, ganon, ganon. So, thank you. Kakain muna kami, tapos balikan ko kayo. Kain na na!
I don't know.
Yan. Anong I don't know. Hi, pa. Hi, ma. Hi, guys! So, yon update. Time check. Ah... Uh, six oh eight na ng hapon at kami ay kumakain pa din. Ayan. Hi, Ai! Kumakain pa din kami. Hindi pa tapos ang aking birthday. Tsaka kay Papa. Ito si Afi. Hi, Afi! Uy, say hi! Ayan. Namamapak ng itlog. So, yan. Meron na yun na nakatakip. So, kanina, marami pa yung handa. Ngayon, kalahati, dinaanan na ng bagyo. Ayan. So, dahil naparami yung bili nung hindi namin in-expect na masyadong mabigat pala sa tiyan tong ambers, eh, naging hapunan na rin. Kaya yan, kain-kain lang. So, kakain muna kami, guys. So, yun guys, maraming maraming salamat po sa bumati sa akin through Facebook, Messenger, sa personal at sa mga messages na na-receive ko. Maraming maraming salamat po. And hindi naging hadlang tong quarantine para makapag-celebrate ako ng meaningful na birthday. Tsaka alam ko ito yung isa sa pinaka-memorable kasi syempre alam naman natin may pandemic, tsaka yun nga. So yun, nagpapasalamat lang ako sa lahat ng bumati. So yun lang guys, that's it for today's vlog. So dito ko na to tatapusin kasi pagod na, tutulog na ako. So yun, if you like this video, give this video a thumbs up. And please don't forget to subscribe to my channel, share this video, and leave comment if may gusto kayong ano, i-request. <laughs> So yun lang guys, maraming maraming salamat. Good night!